Ano? Ay, ganda! Perfect, man!
Hello guys! I'm here, Rosalinda.
Sarap siya. Guys, masarap siya.
Tapos pansando.
Ayan mga kamandaragat.
Tsaka kutsara, be!
Hindi natin makakasama si May ngayong araw. Kaya bibigyan na lang nating pansit ba to.
Pero gusto mo sana sa mama. Sabi ko ng kutsara, wag na, gagantuhin ko na.
Huwag kang iiyak. <laughs>
Basta. Hindi naman yan maarte si May.
Ba't kinamay na?
Gago ko naman, di naman sa ganun level ng arte. <laughs> Di naman.
Ginanon ko lang, oh. Hindi ko naman ginanon.
Ah, okay. Thank you so much.
Gusto mo tinapay?
Para naman akong ano nito, pakawala na kailangan namin bigyan.
<laughs> May nadaanan kami dito, guys, na magandang dalagang, ano, pulubi.
Thank you so much.
Sunod na lang. May, ano tayo, seafoods.
Kailangan kasi makuha agad ni mama kasi yung tutoy para pagbalik nila,
Okay.
Di kayo lang pala dyan ni Mitch. Kayong dalawa lang.
oo, kung babantay, di man niya maalam sa presyo.
Sige na. Siyempre, si Arvin nag...
Thank you, uy, ingat, enjoy.
Hi everyone! So, ang gagawin po namin ngayon is magsuswimming po kami sa Pacong Lago River. And on top of that, lulunodin lang po namin at bibinyagan si Syra! Ang ganda!
Mamaya magpapait ako. Babalatan kita.
Syra, may papakilala ko sa'yo.
Manahimik ka talimanok.
<laughs>
Ang manok papait.
Sino ang boyfriend mo ngayon?
Yun na.
Ganda ah. Pamahal. Hello everyone, I'm the First Lady of Kuya Jeff. So today, your ate is doing vlog. Mag-swimming po kami ngayon. At kasama po natin ang mga magagandang bisita.
Ayun.
Kaya bababa muna kayo ngayon.
So now,
Baba, lakad kayo. Hindi tayo makakaahon dyan, oh. Daragat, kung meron silang Barbara at Chupapi, papakilala ko sa inyo yung...
Ano yun, yung bag ko na yun. Yun, ako na kung dadala yung bag.
Sino nga? Hana Dalagang Probinsyana? Yung pangbato natin dito?
Si
Papi Chulo?
Chupipap.
Chupipap. Chupipap talaga.
Hindi, maganda pangalan nun. Si Merv. Ang tunay niya na pangalan ay si Merv. Abangan niyo na lang, guys. At papakitaan niya tayo ng mga extraordinary talent. Talented kasi yung baklang yun eh. Ay! Sabi ko ito.
Ano?
So, tara, baba na tayo.
Let's go. Ay, yung ano, sino madala niyo?
Sila na tayo.
Hindi.
Tukmal dito may sa ibabaw.
Ay, Brad, ito na sa'yo. Ako na madala nito.
Baka madulas ka.
May palit ng ganito.
So, mainit. Let's go. Sumunod na lang kayo sa baba. Ay, mga kamandaragat.
Ganito lang ang pagtama pagdala ng planggana eh.
Yan. Tapos madudulas ka, kagaya ni RB.
Nakita mo ba yung ano, napanood mo?
Oo, pinaulit-ulit mo pa nga. <laughs>
Ay, naglalabang.
So, let's go. Hindi ko alam kung saan na napadpad yung bisita namin.
Saan tayo ba? Yung Glenn?
Yan, sa loob lang oh.
Dito na lang?
Oo.
Go, go, go! Go lang lang.
Diyan na lang ako masunod. Sarap ng lawa. Kumain na muna.
Bawa, huling-huli. Magaling pala yung cameraman mong nakuha. Camera woman. Dito kayo.
Dito. Bamboo lang.
Okay lang.
Yaw mo siya.
Hello, guys!
Ay, ano, tawagin mo sila.
Ah! <laughs> Nadadala ang ano ko, yung panty ko. Hello? Ah! Tulong!
Dito na.
Hello po! Ah! Hindi ako makatayo. Hello, guys! I'm here, Rosalinda. Hana. Ganito si Kahana. <laughs> Hello, everyone! My name is Rosalinda de Amore. Ah. <laughs> So, ganito ko yung tamang paligo na Hana Dalagang Probinsyana. <laughs> So, yeah, kakain tayo muna, guys. Ayan.
Ito yung chicken. Diet na.
Ande!
Kain tayo, mga kamandaragat. Kain! Kain! Tubuhan ko kayo.
Hello, guys! So, ngayon, ang ulam namin is pancit na to.
Tapos naman akong binili. Local.
Ang pangit ko. Ngayon.
Sir! Perfect.
Siyempre, laging kasama, hindi mawawala.
What do you want? Ito ay...
<laughs>
Sir Bill, makaano ka naman dyan?
Sa'yo.
Dami na nga lang ito, nahihiya yung mga yun.
Ano ba mag-isip? Maliit lang.
Lagyan mo to. Hindi, isa pa.
Ito pa, meron pang sir nakita. Dalhin mo doon.
Pwede kaya naman ito naubos.
Okay na yun.
Bakit nahiya sila?
Ito naman.
Nahihiya yun.
Tamo-tamimi yan pagpunta namin doon kahapon. Tameme si ganda ni RB.
Baka naman matapon. Samahan mo kaya muna.
Hindi yan. Ganyan talaga. Ako kasi, ano,
Baka doon ka na lang kumuha.
mga lalaki ko yun.
Hello?
Ano sinasabi ni Sheila?
Boyfriend mo daw. Sabi mo daw, boyfriend mo daw yung mga kasama mo.
Oo, boyfriend ko yun lahat.
Pwede sa tala.
Wala ko sabi.
Maliit lang.
Sarap ng luto! Sarap ng luto ni RB. Sarap.
Ayun na, ayun na. Gumagato si ano, oh.
Kain tayo! Nahiya. O kuya! Dito ka na kumain! Buha ka na dito! Bitin niya mga yan. Nahiya yung mga bisita natin sa Ramlago. Magandang babae, pinagkaguluhan ng maraming lalaki.
Pero,
Ha?
si Rosalinda po.
Sorry. Alam niyo ba guys, tumira kasi kami ng ano, ng alabang. Paboritong paborito ko yung ano nito, yung hindi siya mahalang. Gustong gusto ko yun. Kain tayo.
So ayun guys, ang sinasabi nila, hindi daw sila kakain para nahihiya lang. Mga shota?
Dapat dinagdagan mo ng...
Hingi pa ko isang chicken.
Baka ba chicken? Bakit dala pa yung chicken?
Ha?
Ayaw nila?
Hindi, mali, ayaw daw niya na sisira yung brace niya.
<laughs>
Yeah.
Baka, dagdagan nila.
Charis. Kung ano. Sarap ng pansit ba to? Perfect.
Di ba? Dalawa na. Ilan na nagsabing masarap?
Sarap. Pinagluto niya.
May video kasi.
Ay, hala, di ko alam nagbibideo pala kayo.
<laughs>
Yeah.
Ay, gusto ko rin yung, wait lang. Diyan ako kay Hana.
Siya po ang Rosalinda ng Team Ragayanos.
Yes! Magbablog na rin yan guys soon.
Hindi, nakikita ko kasi yung ano. Ay, wala, yung chicken pala ko isa ko. <laughs> Yung malambot daw.
Baka matigas yan. Nguyain mo muna. <laughs> Sa kanya.
Mamaya lang guys ha. Ano muna ako dito ko dadaan.
Hindi. Intro na si RB.
Harvey, kumain ka na. Reaction video ba to ng pagkain ng ano? Oh.
Hindi.
<laughs>
Hindi. Wala akong video pagkuhaan ano.
Sino nagluto nito? Sarap!
Cut, cut, cut.
Cut, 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 cut.
<laughs>
Ayun. Kumain ka na.
Yumian mo naman, Merv. Yung babaeng babae.
Okay, take two.
Sarap. Sarap siya. Guys, masarap siya. Guys, masarap siya. Arby, try mo. Sarap siya.
Try mo, tol. Sabi sa'yo eh.
Paiyak na si May.
Arby, ba't naiyak ka dyan?
Si May. Si May paiyak na. Gustong sumama.
Mama.
Ay, we. Sabi niya ano? Sabi ko, sumama ka kasama ko ang boyfriend ko, bilisan mo na makikilala mo to.
Sabi niya nga yun, sabi.
Sabi niya.
Sabi nga kasama daw dalawa. Sabi ko, sino sa tatlong yun? Ito pa yung dalawa, oh. Sabi niya, ay, hala, hindi man, joke lang yan. Sarap, mapapabulus ko talaga. Teka na. Baka gusto pa nila ng kanin.
Ayaw mo sila guys. Sarap. Ang sarap mag-ano din. Sarap mag-ano.
Sarap magbabad.
Kailangan pala hindi ako nahila dito at may video. Kaya ganun lang sila.
<laughs>
Kaya na, RP, okay na.
Sabi, kumain ka na. Kajip, kumain ka na din.
Parang mo lang sa ano, jacket mo sa'yo.
Saan ko ito ipapatong? Dito sa jacket ni Ana.
Sarah, sumama ka dito, oh.
Bakit?
Ano sa'yo?
Hindi ka maganda, di mo na.
Ha? Maligo ka? Mababad nga din ako. Sarap maligo.
Sarap nga eh.
Maligo ka na?
Mababad nga ako. Yung ulo ko.
Sana bilisan dito, magbibidyo ko mamaya. Sadya yung sasakyan namin dito sa loob.
Sabay-sabay kayo?
Ito ka ba dami? May kumain ka ng kanin?
Kuya, ay! Ayaw natin yan.
Pero patukan ka na ngayon.
Ah! Ah! Laman tayo. Patay sa dagat.
Tayong?
Wala tayo sa dagat eh. Tayo. Sarap pag ano, no, ano, yung kinilaw na tayo.
Hmm?
Kinilaw?
Kinilaw. Ay, oo.
Uy!
Nagkuha kami kanina ng si
Meron ka nung kinilaw, di ba kuya? Tayo. Sabi ka, Tiana? Huwag na ako.
Live ka pa?
Oh, binigyan ako ng star. Baka yumaman pa ako dito eh.
May star? Yeah?
Ay, 1,000 ako sa'yo ah. <laughs> Yung naka-live pa?
Saan?
Hmm. <laughs> <laughs> IG?
Hi guys, kain.
Facebook? Yan, pasupport naman po ng channel namin sa YouTube. Hindi nanonood?
Guys, pa-support naman ang ano, YouTube ni ManDaragat Explorer TV. Hana Dalagang Probinsyana. RB, walang YouTube. Syra, anong ano mo? Anong title ng ano mo? YouTube mo?
Kalimanok.
Kapaitan.
<laughs>
Mapait ang manok.
Hello everyone! Si Jana naman.
Yeah.
Ilang viewers?
Ang viewers ko ay perfect 2,000 viewers.
Hmm?
Ay, wait lang. Wait lang.
2,000?
Hindi. <laughs> 22 viewers. Hindi, sa TikTok, marami akong viewers. Nasa ano? Tignan mo, nasa 1,000 yung total nag-live ako dun. Wait lang, sa TikTok tayo mag-live.
Ano? Ay, ganda. Perfect, Merv.
May balyena.
Kumag-imik.
<laughs> Kaya laki ng puwet ko, nadali dito. Ang sarap pala.
Kala mabunggo ka sa ano.
Ano, sala na.
Nakadagpok na yan.
Ulo mo.
Ulo mo!
Perfect!
Tawag. Bakla may natawag sa'yo. Makain pa kami. Bakla, bigyan mo sila ng rambutan.
Ayan mga kamandaragat. Tikman natin yung ano, pansit bato ni RB. Masarap daw eh, sabi nila.
Sarap.
Ah, dulas ang kamay ko.
Tapos yung chicken ni Merv.
Ang gantong balat lalo ko pa siya kakainin.
Chicken ni Merv.
Pero yung balat talaga niya.
Wow.
Kamag-anak ko dyan.
So mamaya, maghihina muna tayong kamay bago natin maisubo to.
Kaya,
Wow.
Baka bigyan mo sila ng rambutan.
Tulo kamay ko.
nandito po ba kayo?
Ano lang.
Kahit ano naman pagkain mga kamandaragat sa ano, sa ilog, masarap. Pero tikman natin yung pansit bato.
Bakit ba kayo uwi?
Manamis-namis.
Mama kasi ba uwi?
Saka itong lahok.
Diyan lang ako kakatimo lang ako.
Ang lahok lang nito, RB, kikiam.
Magtatrabaho lang ako.
Kikiam lang ang lahok. Panalo. Sarap. May chicken, may pansit, may kikiam, sabay kanin.
Ang lang ng ilong ko. Si Merv.
Sarap.
Ay, so, ano? Sarap.
Sarap.
Sabit!
Hayop nagsan ko na ito nagsabit.
Sanay na ako!
Kanin pa oh. Ito po, ako kuha ko yun. Ito. Ito na lang.
Rambutan na.
Thank you po. Ano gagawin mo? Sabi ko lang no. Sabi. Bulak sa loob.
Be, Hana. O, dito na kayo, Bini. Sarap.
Shampoo. Saan ako dito? Sa ibabol. Ano po gusto niyong treatment sa buhok?
Brazilian.
Okay.
Paki ano po, damihan po ang ano ha. Sarap nito maligo, no?
Napapagulayin ko si Merv po ng thumbnail.
Ano? Babalain? Ang bongga?
So yung mga kahanap, kami po ang behind the scene. <laughs>
Aray, ay.
Ang bata! <laughs>
Balik na baka naman.
Dahan-dahan lang ganito siya na pag maliligo. Dahan-dahan lang.
Hindi, dahan-dahan talaga. Naliligo talaga ako. Naghihilod kasi ako. Hindi ako puro sabon.
So ngayon, hindi na ako makamulat. Magkano tayo ng balikin. Ganap na ganap niyo. Ganap na ganap ako, Biyo. Advertisement pa to ng shampoo. Yung shampoo siya. Oh, next na ano naman. Sabon naman kita dito. So, sasabon na naman kami. Wala na, dapat sasabon ka dito.
Gawa ka!
Hingutuhan mo na lang ako dito. Hindi, hingutuhan mo ako dito. Yung normal na hingutuhan moment. Hingutuhan mo ako. Tara, hingutuhan moment.
Tuto ka?
Kaya nga, MM lang. Alam, may kuto ka makita. Di ba yung mga ganyan, yung mga normal na ano? Yung edit mo. <laughs> Parang naging active na ulit kayo sa pag-vlog. Kaya Jeff.
Pero hindi nagiging active na ako sa challenge.
Anong challenge?
Yung tinapusan niya kasi, hindi ko na sa challenge.
Ah, tapos, tatapos mo na. Perfect. Tapos nanalo ka doon.
Hindi, baka graduate.
Ah, pag kahit nakagraduate ka? Meron ka na? Ay, perfect! Ilan na ba followers ni Kuya Jeff?
44.
Oh, ang dami na.
44,000 ka? 44,000 subscribers.
44,000 ka na, Kuya Jeff?
Oo.
Dami na. Subuan niya ganda. <laughs> Nawala na.
Sir, ano pa pong kailangan niyo, sir?
Mayroon yan, di ba nung una, meron ayaw magsuot.
Sir, bakit po yung mga
Ayan o, nanlibre sa atin si Rosalinda.
Dalawa yan, tig-isa yan.
Ayan.
May ano yan, may
At saka po pala, by the way, may mga menu po tayo. If ever may magustuhan po kayo, pwede po kayong mag-order.
Initya na.
So since wala na po kayong order, so pag po gusto niyo mag-inom, nandito po ang baso. Ano pa po kailangan niyo? Bibili po kayo nito? Sige na po. <laughs>
Merv, magkano na itong bayabas?
Ay, wag yan. Ano yan, meron niyang ano, meron niyang, may turok.
No, ayusin mo.
Ay, turok.
Lumipad ang aming team. Ay, asan yung isa? Kulang ba? Hindi, green apple sa'yo, Hana, di ba? Okay na yan, Hana. Huwag ka na mag-green apple.
Hindi naman.
Leche ka na.
Thank you, Rosalinda.
Oo nga.
Ano bang gusto mong pangalan?
Rosalinda, okay na yan.
Gusto mo ano, Fernando Jose?
Fernando Jose!
<laughs>
Ate, takip silim kayo dyan. Mura lang dito. Maganda na.
Sa siya man <laughs> sa bahay, sa cart.